So isang mapagpalang umaga sa atin mga ka-idol, mga kapuso, mga kagulong. So ito na naman po si Boy Gala Juan. So narito naman ako sa mapadpad sa munisipyo ng Taguig. So dahil may bibisitahin ako at napadaan ako dito dahil may binili ako. So bibisitahin ko na yung kaibigan ko na, na once na pumupunta ako dito so sa pagpo-park ay siya po yung nagbabantay. So hindi po biro po yung mga yung nagbabantay, yung mga park attendant natin dahil nakabilad sila sa araw. So, bigyan natin ng merienda yung kaibigan dahil minsan na lang ako nakapagpunta dito. So at siya rin, at siya rin din mga ka-idol at, at nagbabantay ng mga motor ko. Okay? So surpresahin ko yung kaibigan ko. Bye. Tara, samahan niyo ako mga kagalang, mga ka-idol, mga kagulong. Oh, sa umaga na ito. Thank you and God bless sa ating lahat. Okay? Tara, puntahan natin. So ayan, so uh, sa katirikan ng sikat ng araw, so bibili muna tayo ng merienda. So surpresahin natin yung kaibigan natin. So bagamat hindi pa ako sumasahod ka-idol, pero hindi ko naman ah, uh, kusang darating na yan. So kahit papaano at nakashare ako sa aking kaibigan, so maliit na bagay, at least kahit papaano ay nakatulong tayo. Okay, so yeah. So meron naman ako dito sa abot na aking makakaya. Bigyan natin sa uh, kahit uh, ganito ay nakatulong na tayo ng bagay. So bigyan natin si yung kaibigan natin merienda. Eh, magkano pala may?
Meron ten tsaka twenty.
Okay, sige. Isa at saka magkano to?
twenty.
Yan. Okay.
Alin dito, sir?
Ito na lang. Ay, may baso.
May sampo, ate.
Ay, teka muna ate. I-check ko muna kung nandyan siya. Teka, saglit ah. Puntahan ko muna. Check natin kung nandyan siya. So, para, para hindi naman, para sulit yung pagpunta natin sa kanya mga kaibigan. At init. So mga kapwa ko dyan naghahanap buhay dyan sa daan. So magdala lang po tayo ng tubig dahil sobrang init. At higit sa lahat, so iwasan natin ang mainit na mainit ang ulo. So dahil sa sobrang init, so so iwasan natin yung ma-stroke mga ka-idol. So ingat po tayo lagi sa tayo lalo-lalo na yung uh, dalawa lang ang gulong. So dahil ano man mangyari, so hindi uh, so nandyan po yung kaibigan ko. So ayan. So So, ayan. Okay. So, positive nandyan siya. So, so bisahin natin ang merienda. So, dahil sa sa maliit na naparaan mga ka-idol sa kanyang park attendant. So, ang impor- importante ay marangal at nabubuhay na tayo na maayos at maiuwi sa kanyang pamilya at ma- maka, para maipakain. Okay. So, kahit gabi kainit, so nagtsatsaga siya dahil sa sa barya-barya lang hanggang sa makaipon at makabili ng bigas. At least eh, kahit papaano ay makakain mga ka-idol. Okay? Te, nandyan siya, okay. Bigyan mo isa.
Malit, sir.
Oo. Pwede sa plastic na lang kasi maano.
Ano, sir? Ito, tas ulitin ko dito, sir. Ito kasi ito, may takip, one fifty, may takip.
Ah, sa plastic na lang maestro.
Itong twenty, may takip.
Ah, yan na lang. Sige. Okay. Tsaka isang turon.
Plastic lang din.
Oo. Maestro kayo? Bihira lang kasi ako pupunta dito.
Oh, no.
Kasi, tsaka isang dito.
Kakaturan, sir.
Bibisitahin ko lang yung kaibigan ko. Ah, yan. Okay. Ay. So, ito na. Ayan. Ah, sorpresahin natin mga kaibigan, mga ka-idol. So, ayan mga ka-idol, dala-dala ko na yung merienda yung kaibigan ko. Ah, magugulat yan, idol. Mga kagala, magugulat yan. Okay. Ito na lang po si Boy Gala Juan. So, ah, isa namang mapagpalang at nakatulong tayo kahit kahit sa maliit na bagay at kahit papaano. Ah, nakatulong tayo.
So ayan, yun yung sinasabi ko yung kaibigan ko. Siya po yung park attendant. Oy, punong-puno na.
Dami pa kasi sa labas eh.
Oh, kamusta?
Ayos lang.
Kaya lang. Oh, yung mga kasama mo, wala na. Buti na lang ikaw kahit papano nagtiyaga. Oh, may regalo ko sa'yo.
Ay! Salamat, kuya.
Kahit papano.
Wala na, boss! Salamat, Boy Gala, Juan.
Okay, thank, thank you, thank you, salamat. Eh, namimiss kita eh, kahit papano eh. Kaya mo, hindi kita nakakalimutan dahil may isa ka mamaalaga sa mga motor at isang masipag na tagapagbantay kahit papano barya-barya lang at kahit papano marangal.
Oo, namiss rin kita eh. Okay.
Okay? Thank you at God bless sa'yo.
Salamat. Salamat. Boy, salamat. Alam mo, boss.
Salamat ka, idol, at thank you sa iyo at babawi ako at pasensya ka na at yan lang ang nakayanan mo.
Salamat. Okay po. Sige po. God bless.
Darating ang araw at marami pa yan darating at pag-asa. May awa ang Diyos, okay?
Okay.
Thank you at kahit papano at marangal, okay?
Okay po. Thank you rin. Sige, kuya.
Ingat ka. God bless ha. Thank you.
Okay.
Yun, mga ka-idol, successful ang mission accomplished. Kita nyo naman kahit papano ay marangal yung trabaho niya at maayos. Siya po yung nag-aalaga ng mga park attendant. Kahit barya-barya lang, bigay mo sampu, lima, okay lang sa kanya. Wala siyang pila, importante may muwi siya sa kanyang pamilya.
Okay po.
So yun lang mga ka-idol at maraming salamat. Shout out dyan sa atin lahat. So mga kagulong, mga kapwa, maraming salamat at God bless po. Thank you.
Sige po, kuya.
Paki-like and share at sa bagong video. Thank you. God bless.